Isang babae sa Rio de Janeiro ang pinag-uusapan ngayon sa buong Brazil matapos na ma-in love at magpakasal sa isang ragdoll o isang manika. At eto pa, pagkatapos na ikasal, nagkaanak pa. Paano nangyari yon? Ito ang nakakamanghang istorya ng pag-ibig na nagsimula nang makilala ng 37 anyos na si Meirivone Rocha Morales ang kanyang soulmate na manika. Matapos na magreklamo sa kanyang ina na matagal na siyang single at walang makasayaw sa mga party. Naawa ang ina kay Meirivone kaya gumawa ito ng isang lalaking ragdoll mula sa mga retaso ng tela at pinangalan ng Marcelo. Ibinigay niya si Marcelo kay Meirivone, agad namang na-love at first sight si Meirivone sa manikang si Marcelo. Si Meirivone ay isa ring vlogger at ipinapakita niya sa kanyang mga videos na may 600K followers sa TikTok ang pagmamahalan nila ni Marcelo. Matapos ang ilang buwan na pag-iibigan, nagpakasal sina Meirivone at Marcelo na dinaluhan ng mahigit sa 250 katao ang kanilang wedding ceremony. Ito anya ang kanyang pinapangarap na lalaking kanyang pakakasalan dahil ang manikang ito ay hindi nakikipagtalo at hindi rin nakikipag-away sa kanya. Hanggang sa inanunsyo ni Meirivone na buntis siya at si Marcelo ang ama. Isinilang ni Meirivone ang anak nila ni Marcelo na napanood ng 200 online viewers ang panganganak dahil naka-livestream ito at pinangalanan niyang Marcelino naman ang kanilang anak na isa ring manika. Ipinanganak niya si Marcelino sa kanilang tahanan at naglabor siya sa loob lamang ng 35 minuto. Sinabi pa nito na kumpleto na ang kanyang buhay dahil nagkaroon na sila ng anak. Pero dumating umano ang pagkakataon na pagkalipas ng kanilang anibersaryo ay bigla siyang nanlumo ng may isang kaibigan daw siya na nagsabi sa kanya na nakita niya umano ang kanyang asawang manika na pumasok sa isang motel na may kasamang ibang babae. Ngunit dahil sa sobrang pagmamahal niya raw kay Marcelo ay hindi siya naniwala dito. Kahit dati na may nakita na itong text sa cellphone na meron niyang ibang babae si Marcelo. Binaliwala niya raw ito dahil dati nang nangaliwa ang kanyang asawang manika nang minsan ay may nakita umano itong pink na tibak ng babae. Tinanong niya raw si Marcelo kung kanino ang tibak pero hindi umano ito kumibo at agad natulog sa kanilang sala. Naisipan pa raw itong palayasin ang kanyang asawa pero hindi niya magawa alang-alang sa kanilang anak. Maraming netizen ang nagsasabi na ginawa ito ni Meirivone para magpapansin at makagawa ng kakaibang online content. Mariin namang itinanggi ni Meirivone ang mga paratang na pinaninindigan niya na totoo ang pagmamahal niya kay Marcelo at hindi ito palabas lamang. Marami ang nagtataka bakit nagkakaganito si Meirivone. Ayon sa National Institute of Health na si Meirivone ay nakakaranas ng isang kondisyon na tinatawag na objectophilia o romantic o sexual attraction sa isang bagay.
Ang objectophiles gaya nito ay nadidevelop sa isang malalim na koneksyon sa mga specific na bagay kagaya ng attractive sila sa tulay, sasakyan, train at chandelier. Sa kakaibang pangyayaring ito ay naging masaya ang pagsasama nila Marcelo at Meirivone dahil nagagawa nila ang ilang mga normal na bagay gaya ng isang tunay na mag-asawa. Grabe! Iba talaga pagka nagkaroon ng love at first sight. So, wala tayong magagawa. Nagmahal lang si Meirivone. At yan ang ating kakaibang balita kasama si Angel Mar Bumanlag at si Toman Sanal, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.